Panibagong dive, panibagong sisid mga kapaders, wala nang intro-intro, pamana kagad ng isda. Ay ito, kulapuhan, may sulid. Uy, na ito, mas malaki mga kapaders. Mungit baboy, pang malabon. Papanain ko ito, pamigay dun sa tiyahin ng aking asawa, ihawin. Favorite pampulutan sa inuman. Sinungkit ko muna para pumihit. Itong kabila mong mata. Yan, pumihit ka. Ayan na. Konti pa. Huli ka dyan. Hindi pa nagitik. Ayan mga kapaders, persado talaga pag mungit baboy, pag malapad. Ito ang kahirapan sa isda pag nagigitik, tulad pag malapad na. Ayan, persado mga kapaders, pero yan, dito mga kabunot. Idinidiin ko doon ang pana ko sa bahura at parang hindi makabot ang isda barabasta. Hanap pa tayo ng isda, pambinta naman para makadiretsa tayo na kahit kaunti na. Uy, na ito, timbungan or manitis. Gitik, sentido ang tama mga kapaders. Sarmuliti kung tawag sa ibang lugar. Sa ganitong isda, gusto ko lang dito inihaw. Hanap tayo uling isda. Na ito, danggit na naman. Ayos itong pandaradagdag. Lagata ka dyan. Ayan mga kapaders, malapit na ang sisyon ng danggitan, malapit na ang magjakpatan. Dulo lang may dahon, yung pinakampuno niya, wala na, walis-walis na kung tawag sa amin. Malapit na ang sisyon ng balawisan dito sa lugar namin. Jakpatan delikado ko pagtapos ng buwan ng August. Na ito pa, isda ulit nakasuot, dalagang bahura, wala sa bukid. Ating papanain. Masama ang pisto, baka duplasan, antay ating bumalagbag. Kaunti pa. Huli ka dyan, naudog natin. Ayos na itong pandaradagdag pambinta. Salamat ulit Lord na marami naman. Walang sawang pasalamat bawat laot namin. Hanap tayo ulit mga kapaders. Andito sa butas, nakasuot, lambingan. Huli ka dyan. Pang-ihaw bukas o kaya pambinta. Buti pa sa ibang lugar, itong isda mahal ang presyo sa kanila. Dito sa amin, bihira itong bilhin. Minsan pinapamigay namin pag mayroong mahingi. Nakatulong pa tayo sa walang ulam. Maghahanap pa tayo ng isda. Pakita lang kayo. Uy, na ito mga kapaders. Akala ko ba to? Burubuaya kung tawag sa amin. Crocodile fish sa English. Masarap itong sinigang. Minugtulan mga kapaders. Matigas ang ulo. Nakabunot pa. Nahana kaya ayon. Andito sa butas, sumuot. Naroon na. Pangatlong pana. Talagang ayaw talaga at laman. Pang-apat na pana.
Ay hamal yan. Matigas ang bungo. Na ito pa, panglimang pana. Yun, tinamaan mga kapaders. Nagitik natin, nasintro din. Matigas talaga ang ulo ng ganitong isda mga kapaders. Yan, masarap itong paksiw. Dito sa lugar namin, hindi ito binibili. Kaya ito bukas pang ulam na laang ito. Akala ko sa ilog lang or sa iga lang may buhaya, pati rin pala sa dagat. Kaya lang, kaibahan ito sa buhaya, wala itong paa pero may buntot. Uy, nakatanggal pa. Dakutin ko na lang ito. Patay naman mga kapaders. Sigurado ito masarap itong sabaw bukas. Sa ibang lugar, nakita ko nga itong klaseng isda. Ito, pasalapo ito. Dito sa amin, walang pag-asa bumili ng ganito. Dito kaya sa lugar namin, maarte ang buyer. Halos pila ang gustong biling isda. Hanap na naman tayo ng pambinta para makaatin sila ng kahit kaunti na naman. Na ito mga kapaders. Na ito na, sumuot na. Nakatago ang ulo, sa katago papanain. Minugtulan, sayang pa yung alatan, ha, malyan. Na ito, lapu-lapo or sibungin. Huli ka na dyan, pandaradagdag. Uy, nakakain pa ng buhangin. Dagdag timbang kang buhangin ka. Ito nga pala mga kapaders sa ating pangalawang dive na ito. Sana makaariman tayo ng isda dito kahit kulapuhan pa. Hanap tayo ulit ng isda. Na ito, matampusa, masuot na. Gitik, naudog. Oy, nakabunot pa. Pasiguro. At baka pagdakot ko lumayas, baka buhay pa. Pero patay na mga kapaders, ayos na itong pandaradagdag na naman. Hanap tayo uli na ito, kulapuhan. Mas na nakasuot, naroon. Malapad na danggit. Lagata ka dyan. Kwartan linaw na ito. Nahan pa. Na ito pa mga kapaders. Danggit uli. May tama na ito. Nakatakas naman ito kay Kadivers Rico na naman. Nakabunot, hindi hinanap. Butit nasumpungan ko pa. Hanapan ko pa ng kasamahan dito sa bahura. Naroon, surahan. Nakalabas sa butas. Lagata ka dyan. Sentido, nagitik natin. Ayos na itong pandradagdag o kaya pang ihaw bukas ang aking inakay. Wala tayong napa ng bibiya, ito na lang ating pang-ulam bukas. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito pa, alatan. Nakaharap sa atin, sana tamaan. Lagata ka dyan. Ayos na ito. Salamat Lord. Pandradagdag sa unang dive natin. Sana makaarimuhan tayo ng isda para makaarimuhan. Dito kaya sa amin, ang isda medyo barato. Makikiusap ako bukas sa buyer, baka pwedeng ibalik ang dating presyo sa 130 ang bitilya, 150 ang surahan. Timbungan or sarmuliti, manitis. Ganitong isda ang karamihan sa bahura aming napana ang mga espero. Pero ayos nitong pandaradagdag pambinta. Hanap tayo ulit mga kapaders. Konting tiyaga-tiyaga lang kahit malamig ang dagat. Na ito, timbungan uli. Lagata ka na naman dyan. Gitik mga kapaders. Kahit malayo ang tama sa gitikan, nagitik pa rin. Hanapan ko pa. Sana mayroon pang kasamahan. Magandang bahura ito, barawangan. Na ito pa, lapu-lapu, lapo Jane. Huli ka dyan. Ayos na ito, nakalapu-lapo tayo. Mayroon ng kasama yung ating napanang lapu-lapo, yung sibungin kanina nating napana. Hanap na naman tayo ulit mga kapaders. Sana mayroon pang kasamahan. Na ito pa, danggit uli.
Dito muna ako sa timbungan. Mamaya na yung danggit na yun. Medyo maliit mga kapaders. Ayan, sige dugo na. Ito ang kwartang linaw. Mas matimbang ito kaysa sa danggit. Ito yung malaki. Estimate ko dito mga 400 grams. Hanap tayo ulit mga kapaders. Sana mayroon pa. Ay na ito, malaking bigan. Huli ka dyan. Sunod-sunod ng biyaya nila naman mga kapaders sa pangalawang dive natin. Magandang biyaya ito ngayong gabi mga kapaders. Sana mayroon pang kasamahan para mahuli pa natin. Hanap pa tayo dito sa butas. Ating silipin baka mayroon nakasuot na isda. Na ito may nakasuot mga kapaders. Uy, bukaw! Paksiwin ka bukas o kaya ganga sa suka. Masarap ito. Lagata ka dyan. Ito ang favorite ulam ko. Ito ang aking ulamin bukas. Paksiw o kaya ganga sa suka. Masarap ito, medyo maasim-asim. Hanapan ko pa ng kasamahan. Sana mayroon pa at para mahuli. Uy, na ito. Manitis mga kapaders. Isang klaseng manitis ito, yung kulay pula. Nakatalikod pa sa akin. Try rin ko kaya ito. Huwag kang kikibo. Sabi ko sa'yo, huwag kang kikibo. Papanain kita. Dito sa lugar namin sa isla, ang isang styrofoam, nabinta lang ng 2.5, minsan 3,000 man, pag mataas ang presyo ng bintahan. Pero pag ito ang presyo sa aming bintahan, delikado hindi makapadalawang libo ang isang styro. Nalibo, minsan 1.5, gaya 1.6. Hanap na naman tayong isda mga kapaders. Sana mayroon pa. Dito sa butas atin silipin. Uy, na ito. Bibiya mga kapaders, sungkitin ko muna ating paatrasin para makita ating ulo. Ayan na mga kapaders. Yan, kunti pa. Ay, mabalik pa talagang sinungkit ko nang lumabas ka dyan. Ito na. Huli ka dyan. Ay, nakabunot mga kapaders. Iba talaga pag walang sima ang pana. Pangalawang pana. Aroy, talagang, ay, nakabunot pa. Dakutin ko kaya ito para sigurado. Ayan na. Iba talaga pag dinadakot kahit nakatago, nahihipo. Ihawin bukas ang aking inakay, nakachamba tayo ng isang bibiya. Maghahanap pa tayo ng isdang mapana. Kunting tiyaga laang panilip sa butas na ito, kauser. Huli ka dyan. Nakabunot pa ating panain ulit na ron. Nakasuot mga kapaders, malay ang sinuutan. Huli ka na dyan. Utruhin ko uli, nakabunot uli. Huli ka na ngayon. Hindi ka na makakatakas dyan. Mga busog ngayon ng kauser, maraming kinain mga kapaders at malaki ang tiyan. Baka buntis, di ko lang alam. Maghahanap pa tayo ng isda. Tiyaga-tiyaga lang para makadilin siya kahit kaunti na naman. Nahan pa. Na ito mga kapaders, uy, malaking kanuping. Huli ka dyan. Pandaradagdag pambinta. Pag naibinta bukas. Hindi na kami nakabalik doon sa unang pina namin sa unang dive mga kapaders dahil malakas kaya ang agos. Yung aming pinapanaan maraming kanuping sayang. Nakawala kami sa bahura. Nakawala kami sa ating bahura sa unang dive natin. Doon sa maraming kanuping namin pinanaan kanina. Na ito, taligbago, nakatago sa kulapo.
Ay, nakabunot pa. Nahana kaya yon? Ating hanapin. Na ito, huminto. Huli ka na yan. At makula pa din sa bahura. Makabunot itong isda, butit hindi malayo ang nilangoyan. Huminto rin. Hanap tayo uling isda. Na ito, solid, uwan-uwan. Uy, may mungit baboy dito ako sa solid, pambinta. Huli ka dyan. Uy, nakabunot pa. Sayang pa yung solid ay hamal yan. Nahana kaya yun? Ating hanapin. Na ito mga kapaders, lapu-lapu. Yun, grouper. Lagata ka dyan. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord na marami na naman. Nakalapu-lapu tayo uli. May kasama na yung sibungin natin. Nakalapu-lapu man sana, ang problema, ang buyer. Kung baratin na naman bukas, delikado ito. Oh, bahala na kung magkano kikitain namin. Hanap na lang tayo mga kapaders. Tiyaga-tiyaga lang tayo kahit mahina ang bintahan ng isda sa amin. Na ito, taligbago. Huli ka dyan. Nakabunot pa, ay hamal yan. Panain ko uli. Di ka na makatakas. Ay hamal na pana ito. Lagi nakakabunot ng isda. Minamalas tayo ngayon, may nangyayari sa tabi, delikado. Hanap na naman tayo. Na ito, alatan uli mga kapaders. Yari ka na naman. Ayos na itong tiyaga-tiyagaan. Kahit puro alatan ating napana. May ibang isda man tayo napana. Hindi lang puro alatan. Oras nga pala ngayon, alas 2 ng madaling araw na mga kapaders. Maya-maya, maahon na rin kami. Na ito pa, nakalasbol tayo. Nakatago sa kulapo. Kahit hindi makita. Yoy, kanuping uli mga kapaders. Nangangain niya ito ng kulapo yata. Baka ito yung nagugutom na. Hanapan ko pa ito. Baka mayroon pang kasamahan. Makachamba pa tayo. Hanap tayo uli. Baka makachamba pa. Uy, na ito. Gataan, balangitan. Huli ka dyan. Wag lang makabunot. Oh. Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Sayang balangitan kagabi, hindi ko nahuli, nakabunot din. Na ito, malaking kanuping. Ayan, mayroong bibili pang ulam mga kapaders sa bundok daw. At mapower saw ng kahoy. Mabili ng 2 kilong isda pang ulam laang. Ayan, ayos na ito. 130 ang kilo mga kapaders. Yun, may tawad pang isang piraso, sobrang 2 kilo na yan. Magandang umaga sa iyo, buyer. Baka pwede mong dagdagan ang presyo ng isda namin. Gawin mong 130 ang bitilya, 150 ang lapo. Ayun, oh, malaking sibungin. Napana ni Kadebes Rico mga kapaders. Inabot ng buwina si Kadebes Rico. Nakalapu-lapu siya mga kapaders. Laki ng sibungin. Hindi ako nakachamba. Nakachamba man ako isang maliit man. Pero ayos man, maganda ang sukat. Mga 300 grams. Ayan, mga timbungan mga kapaders, sa taligbago. Isang presyo na yan. Sige daw. 130 ang presyo man, dagdagan mo man, huwag mong barat ng isda namin. Grabe naman. Tapos pagbenta mo sa palengke, mahal ang presyo. Dinayag ko pa ang namana sa gabi. Tulad na yan, ay malaking bigan, siyama mo sa bitilya. Ayan sa presyo, pasalapo yan. Pakyawin mo na lahat ng isda namin, huwag ka nang tumira, pipiliin mo pa yan. Timbangin ng timbangin yan, salangin-salangin sa timbangan yan. Ayan. Ayos man mga kapaders sa aming pangalawang dive, kulang-kulang isang estero man. Salamat ulit Lord na marami sa biyaya kagabi.
Ito, magandang biyahe ito ngayong umaga. May pambigas na naman kami ng aking kasamahan. Lubos kami nagpapasalamat sa walang sawang iyong paggabay sa aming ginagawa na tulad pamana sa gabi. Pati na rin sa ibang mga esperong katulad kong namana sa gabi. Kahit sa umaga, maraming salamat Lord sa inyong mga gabay. Pangalawang salang mga kapaders, ilang kilo kaya yan? Hoy, nakaharang pa. Sige, asa man tubig? Baka may tubig man. Na ito mga kapas, pangalawang salang natin. Ilang kilo kaya? Ay, ano ng camera yan? Oy, 5-1, may tawad pa. Isang ramo ang tawad. Na ito naman, pangatlong salang mga kapaders. Ayan, karamihan ay kanuping or bukawin. Siguradong tuwa ang ngiti na ito ni buyer. May presyo na maganda sa palengke ang bintahan na ito. Dadaigin pa kami ito sa bintahan, delikado pag ito na ibinta. Kagandahan kaya sa palengke, may taripa ang isda, hindi pwedeng tumawad. Pero sa katulad namin, mga isda, may tawad pa, sobra pa ang timbang. Okay lang sa amin, diyan kayo masaya, susuportahan kayo namin. Na ito yung pangatlong salang mga kapaders. Ayaw, tinan mo yan, may lapu-lapu saka yung bigan, sabi na, lapu-lapu tapos pasabitilya, 4 na kilo, pangatlong salang mga kapaders. Panglimang salang naman ito, mga sibungin or lapu-lapu saka asurahan. Ayan, 150 ang kilo mga kapaders. Napain ka Davis Rico yan, inabot ng binas. Ako medyo malas-malas ng kaunti, pero okay, manakapana pa rin tayo. Sa bagay, kasabihan sa Biblia, walang taong tamad kung magsisikap kung maabot ang kanyang pangarap. Wala man si Lord nilikhan tamad, nasa tao ang gawa kung magsisikap. Siya nga pala mga kapaders, lubos akong kapasalamat sa mga hindi skip ng ads. Na ito na yung ating lapu-lapu, isasalang ng mga kapaders. Mga ilang kilo kay ating lapu-lapu. Makabawi lamang sa gastos, kahit kaunting dilin siya, may kitain ng kahit para paano kahit kaunti. Ilang kilo? Ating sibungin. Baba ang kamera para makita ang tunay na timbang ng isda natin. Oy, 3-1, 3 kilos na laang yan. Sige na, tawad ko na sa'yo ang isang gramo. Na ito naman mga kapaders sa aming kinita. Ayan, 2,148. Ang gastos, 589. Ang natira, 1,559. Divide 5 mga kapaders, panglima ang bangka. Ito ang partihan bawat isa, 311. Ayos na ito. Salamat Lord na marami sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot notification bell button para lagi kayong updated sa aking upload sa YouTube. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang ulit sa ating susunod na adventure. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.